Ayan, kain po tayo mga kalayas. Ari po ang aking maluto.
Ano lang.
Ayan, ari po. Ang aking pong ulam ay bangus.
Ano ko ginagawa ko ng binata? Binat na rin.
Iya.
Paano rin binatan?
Oh, Caldin. Hihilahin lang po siya. O, yan oh. Hihilapin, hihiwain, tapos hihilahin. Oh, puputo lang po tayo. Ayan. Ikiklip lang po natin dito. Gagawa po tayo ng pakross. Tapos ito, ipupuld po natin pailalim. Tsaka po isang pailalim. Kukunin lang po aring dulo, tapos ipapasok po din eh. Oh, ayan. Hihigitin po natin. Ito po yung mga alaala lang po namin dati ay. Kaya nakakagawa po ng mga ganito. Marami daw po itong benepisyo ay. Ayun po mga kalayas, magandang umaga po. Andito po tayo ngayon sa area number 3. Ngayon po ay nagpapaniyog po din eh. Ay ako naman po ay hindi na nakasagpi. Gawa ng tanghali na po ako nakapunta din eh. Ano? At siyempre tayo naman po ay maraming gawa. May mga tao naman po din eh. At sila po yung nagtatapas. Kuya Peter, ilang taon ka na nagtatapas?
Mga 30.
30 taon.
Oo.
Maghapon, mga ilang niyog ang iyong natatapas?
Nung ako'y kabataan ay 3,000 kilo mahigit. Isang araw.
Aba, ay marami-rami ano. Po si Arako. Bali sila po ang nakatira po dito sa bahay po dito sa area number 3. Ari po at aking papasilip lang sa inyo mga kalayas. Ari po mga kalayas. Pagka po ay sila ay dito po ba at wala namang nakatira din po din sa bahay na ari. Ay maigi po at nababantayan.
Pare, oh. Lalaki, oh.
Patingin daw.
Ay, talaga eh.
Aba, ay mitig ano.
Hindi pangkaraniwan.
Mitig nga naman aring niyog na ari oh. Aba, akin na aring ihiwalay. Kukunin ko po yung bao. Ay, magkano ang kilo ngayon ng niyog?
Kano siya? Ha? 18?
18. Isang kilo, 18 pesos pala ari.
Ayan pala, magkano na pala yan? Ha?
Eh, di halimbawa ay mga 30 pesos ari. Ayan, pag po dito, harvest po dito. Pero pag ari sa palengke, baka ari mga 65 na ang isa.
Tama.
65.
Ano?
60.
Maaari yan.
Ayos ah, mga kalayas, marunong pa rin ah.
Tanda ko po, aring niyugan na ari. Ako grade 1 po ay ako kasakasama po nila nanay pagtatanim.
Yung niyog.
Tanda ko ay ako'y may daladalan dalawang tubuan doon sa may bandang dulo ko, Alvin. Ako grade 1 ay di baka mga 7 taon. Ay si nanay ay mahilig din nga magtanim ay. Ito po yung area number 3 mga kalayas. Ito mga kalayas ay mini-maintain din naman po na tabasan, kaya laang po sobrang bilis yung lumago ng damo. Halos 2 buwan pa lang po ito ay mula nung grass cutterin. Ari po mga malalaking mangustin na ito po. Tanim po ito ni Kuya Kapanganay. Kapag po yan ay nagtagbo nga ay napakarami ho. Tamo ka nga naman. Ika nga ay kapag nagtanim ay may aanihin. Ayan, ari po isa. Oh, napakalaking puno. Ari pa isa mga kalayas oh. Tagal na po niyan. Baka po yan ay matanda pa sa akin. Aring puno ng mangustin na ito. Ito pa po. Dito po, ang mga tanim namin ay by area. Toka-toka po. Kami po nung bunso kong kapatid, ang tanim po namin ay dito sa dulo-dulo. Ayan, ito po sa mga kapatid ko rin. Ito parang nung nabili po ang lote na ito ay nandito na po itong lansones na ito. Tapos ito naman po mga may palatandaan na ganito. Tanim po yan ni Kuya Ka Best Friend. Ito po yan, mga tanim po ni Kuya Ka Best Friend. Itong mangustin na ito. Oh. Ang mga tanim ko naman po nandun sa dulo pero napakatagal na po. Parang hindi po ba nalaki? Kagaya po na rin. Kay Kuya Ka Best Friend din po ari. Oh, may palatandaan po siya na San Francisco. Ito po, oh, mga hindi po nalaki siguro. Isa sa mga dahilan po ay nasa ilalim po siya ng niyugan. Nakakanlungan palagi. Oh. Ganitong halaman po mga kalayas ang palatandaan ko. Basta't lahat po ng may ganito, yan po ay sa akin. Yan po ay lansones. Ayan pa po. Ito pong area na ito, papunta po dun sa kabila. Mga sa akin po. Ayan, ito pa po, oh, mangustin. Ito po ay talagang pinipilit din po na patabasan po nila tatay. Kaya lang ay sa dami na rin po ng gawa ay halos hindi na po maasikaso po ba. Ayan, ang laki na rin oh. Tanim ko to ay ako high school. Siguro mga 2008 nang itanim ko po yan.
Ay, ari po kay Kuya Kapis Friend oh. May palatandaan. San Francisco. Yung sa bunso ko naman pong kapatid, mga kalayas, ay ari po ang tanim. Kami po ay nagpapanaghilian ay. Gawa ng kapag wala po bang tanim ay parang ang hirap nga. At sabi nga po nila tatay, sabi po nila nanay, na kapag walang tanim ay wala kayong aanihin paglaki nyo. Ayan, ito po sa akin, oh, lumaki-laki naman po. Kahit papano. Oh, malalaki na rin pala naman. Ayan, ito po yung palatandaan. Oh. Ito. Na ito, ang palatandaan. Oh, yan. Yung sa bunso ko naman pong kapatid ay mas malalaki. Ari po. Gawa ng yan mga kalayas. Kami po ay kumuha ng mga pananim niyan. Ay sa mga puno na rin po ba, yung mga napabayaan po na lumaki na. Binunot na lang po namin, gawa ng sabi ni Bunso. Siya daw po ay bakit siya lang daw yung walang tanim. Ayan, ay anong nangyari po, yung kanya pa ang mga malalaki. Oh, yung mga binunot lang po namin, pinagtutulungan na po namin ay si Utol Bunso. Ang daming sili oh. Kunin ko to mamaya. Yan. Ayun pa pala sa kabila oh, mga sili. Ayan po, sa kapatid ko pa rin po na bunso oh. Yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Basta yung area na po yan, yung tabing ilog. Kay Utol Bunso po yan. Mayroon pa din yung balimbing eh. Star fruit. Wala hong bunga. Ganito po ang dahon yan mga kalayas oh. Ah, pero may mga bulaklak. Lalaki na oh. Tapos pala, yung sa kapatid ko po na namatay, yung area na yan, papunta po dun sa dulo. Kapatid ko po na yun, ay marami rin pong naiwan na mga tanim.
Pagkara ng pagkaro. Bago ako na kami. Pagkakadali ng motor, nasa pa. Napantik naman ito pare, napantik. Oh, hindi ko makapare sabi dito ah. Oh, sa. Malakas pa pare. Lakas pa.
Ara ko, hindi ka pa nailigaw dun sa daan.
Hindi pa. Hindi makalas doon.
May nanliligaw daw dun eh.
Pero nakatulog na doon.
Nakatulog ka na dun, matagal.
Matagal din.
Mga ilang oras.
Mga wala pa yata kalahating oras.
Na.
Kalahating oras lang.
Chu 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 chu. Yan ang habol nyo, kasama kayo lagi. Ari po ay kasama lagi ay kapag po may mga tao po din eh. Gagawin ko pong walis. Ari mga kayakas. Gagamitin ko po dun sa kubo. Ari naman po ay masasayang din laan din eh. Makagawa tayo ng isang walis ah. Anyari na agad oh, isa mga kalayas. Maigi sa bibili pa po ay ari na may mabubulok din laan po din eh pag hindi ginawang walis. Gawa ng kapag po nagkakawit, minsan po ay tinatanggal yung ganito. Gawa ng natatakpan po yung bunga ay mahirap pong kawitin. Kaya yung ganyan po ay inihuhulog na lang. Ganito na po yung pinakang hanap buhay ng iba dito mga kalayas. Si Amamang Rito po, yung kapatid po ni inana namin. Nanggagawa po lagi ng ganito. Isa nga naman ay 20. Maghapon ay makalima, di 100 piso po.
Mas maganda po pag ganito mga kalayas ay naka-gloves, gawa ng pagmaramihan po ang gagawin. At wala pong gloves ay masakit din po sa kamay yung ganito. Sa iba po na nagtatanong kung ano po yung ganitong ginagawang walis, ito po ay yung pinakandahon po ng niyog. Gawa ng yung iba po, hindi po talaga alam yung ganito. Marami pong pwedeng gawing walis. Pwede po yung dahon ng irok, dahon ng, ito nga po yan, dahon ng niyog. Kung sa tambo naman po yun ay itinatanim. Basta maganda lang po yung ating kutsilyo ay mabilis lang din pong gumawa ng ganito. Tsaka po hindi ganun kabigat na trabaho. Saglit lang din po ang mga kalayas. Oh. Yan, isa na po, oh, natingting. Hihilahin lang po siya, oh, yan, oh. Hihilapin, hihiwain, tapos hihilahin. Oh. Tatanggalin lang po yung mga naiiwang iba na dahon, yung hindi nasaid. Yari na mga kalayas, oh. Tiyagaan lang po ito. Gawa ng ang panggagawa po ng walis ay mautit. Awari kay ari kayanuhan, oh. Kayanuhan po mga kalayas. Buko po tayo, oh.
Ayan. Ang kain po tayo mga kalayas. Ako po ay meron din ng panlukad. Ari po ba ay nabili ko sa may Pami. Ito daw po ay sungay ng kalabaw. Akin titistingin kung maganda nga ari. Ito daw ay nakakalukad ng buo ay. Testingin daw natin. Ah, parang maganda oh. Ganito pala yun. Hindi daw po ito basta-basta napuputol ay pagsungay ng kalabaw. Yun oh. Ay siya nga naman oh. Buong buo oh. Yo. Ayan oh. Ayan, kain po mga kalayas. Ayan po oh. Yo. Kuha ng buo mga kalayas oh. Kain po tayo. Marami daw po itong benepisyo. Benepisyo ay. Ayan, kain po tayo mga kalayas. Ari po ang aking maluto. Oh. Ay, tayo po ay para itatapon na lang po. Oh. Yan oh. Malaking suman. Aba, ay kain naman. Yan.
Ayaw lang.
Ayan, ari po. Ang aking pong ulam ay bangus.
Ano kasi nagawa ko na ginat na rin.
Iya.
Paano rin ginat?
Oh, call din.
Hmm.
Saka sili. Oh. Kaya ison.
Kaya isa.
Oh.
Ano mo ito?
Mangan po, mangan.
Budol pa.
Oh, kanin ka ison. Oh.
Ay, ito pala ang bago ang gamit niya.
Nakailan na?
Ito, are.
Nakapito na.
Yan, makaka isang walis na tayo mga kalayas. Yan, ari na. Okay na po. Isang buong walis. Magagamit na po natin ari sa kubo natin. Papantayin lang po natin. Yan. Tapos puputulan ko lang po ang dulo mga kalayas. Para po siya ay maganda ipangwalis. Sobrang lambot po ng dulo na rin ay. Pero pag sinanay po ay hinahayaan lang po na malambot. Hindi na po pinuputol. Ako naman mas gusto ko po ay putol. Ayan, para pantay po siya. Ari po ay laruan namin dati nung bunso kong kapatid. Kapag sinanay po ay nagkakayas ng ganito, kapag nagawa po ng walis yan, ari po, singsing. Kumbaga balik tanaw lang po ano. Gana rin po yung ginagawa namin dati ay. Ayan, ganyan ang singsing namin noon mga kalayas. Ari naman relo. Ay talagang sari-sari ano. Pinakang relo po namin ni Utol, bracelet. Ayan, madali lang naman po aring gawin ano. Yung pong pinagkayasan. Teka. Tayo gagawa. Ayan, ari po oh, yung pinagkayasan. Puputol lang po tayo. Ayan. Ikiklip lang po natin dito. Gagawa po tayo ng pakross. Tapos ito ipupuld po natin pailalim. Tsaka po isang pailalim. Kukunin lang po aring dulo, tapos ipapasok po din eh. Oh, ayan. Hihigitin po natin. Ito po yung mga alaala lang po namin dati ay. Kaya nakakagawa po ng mga ganito. Ayan, square na po ano. Isa pa pong ikot para medyo matibay-tibay. Bali yan, ganito lang po. Yan, ito na po yung pinakang relo namin na laruan. Singsing at saka relo. Pwede ring bracelet. Ayun po mga kalayas, yan ito. Okay na po, aring ating walis. May magagamit na po tayo sa area number 1, dun sa kubo ko po. Ayun, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo palagi, saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.